Hindi nga raw po pwede na maglaro itong player na ito para sa Team USA ayon kay Stephen A. Smith. At yan ay kikilalanin natin matapos nga natin muna pakinggan itong naging suggestion ni Rudy Gay. Dahil mga idol, sa tingin niya nga ang Team USA dapat bumalik nga daw sa pag-hold ng tryouts. Hindi nga daw ang mga coaches or whether Team B or Team C ang ipinapadala nila. Hindi nga raw yon ang problema. Ang ibang mga bansa nga daw ay may mga players sa kanilang team na talaga naman nagagawin ng lahat para lamang mapabilang doon. At sa USA naman daw ay pinipili lang ang players. So in short mga idol, ang gusto ngang makita ni Rudy Gay na maglaro para sa Team USA ay ang mga players na may desire talaga, yung gusto na maglaro para sa Team USA. Para nga mga idol, kanilang ibigay ang kanilang best dahil in the first place ay gusto nilang irepresenta ang kanilang country. Dahil sa tingin ni Rudy Gay, meron silang mga player ngayon na parang ayaw naman na maglaro sa Team USA, parang wala yung puso nila doon para gawin nga yung lahat para manalo yung kanilang bansa. So yan nga ang problema na nakikita ni Rudy Gay. Kaya't ang suggestion niya, magpa-tryout tayo para makita talaga natin kung sino yung mga gusto maglaro para sa ating bansa. Dahil kung gusto nila ay siguradong gagawin nila ang lahat para manalo sa mga games. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Sa tingin nyo ba magandang idea na magpa-try out ang Team USA para sa kanilang team? Komento nyo lamang yan. At ito namang si Gilbert Arenas mga idol, nang mabalitaan niya na itong si LeBron James ay maglalaro para sa Team USA. Abay talaga namang sobrang excited niya. Panoorin natin itong video clip na ito.
<laughs> You see what y'all did? Y'all done up. Yeah, Bron coming. <laughs> Y'all celebrated too early. The king coming. <laughs> And he's bringing all Louis Vuitton luggage, yeah. Not that outlet we done had this last go around. Louis Vuitton, he on his Dion. <laughs> He bringing all America. <laughs> We coming in like, what's happening? We gonna be in the U.S. of A. <laughs>
At ngayon naman itong si Stephen A. Smith dahil sinabi niya na ayaw niya nga daw marinig itong si Anthony Davis na irepresenta ang Team USA. Kumbaga wag si Anthony Davis palaruin sa Team USA mga idol. At ang rason dyan ni Stephen A. Smith ay gusto niya nga daw makasigurado na itong si Anthony Davis ay magsho-show up muna para sa Lakers games. And of course, ang injury history ni Anthony Davis ang kanyang pinag-uusapan dyan.
Kanya ring binanggit mga idol kaya't ayaw niya daw marinig itong si AD para sa Team USA ay dahil nga daw sa kanyang inconsistent na paglalaro. Netong nakaraang playoffs nga daw mga idol, kanyang pinoint out yung kanyang naging performance laban nga sa ibang mga koponan. Dahil sa isang game daw, umiscore si Anthony Davis ng 40 points, nag-aalimaw, and then sa second game, score na lamang, magtatala na lamang ng 11 points. At mukhang ang ayaw makita ni Stephen A. Smith yon para sa Team USA. Kaya naman mga idol, ang kanyang suggestion, wag nga daw itong si AD na irepresenta ang kanilang bansa. Anong masasabi nyo dito mga idol? Anong masasabi nyo sa pahayag na ito ni Stephen A. Smith na talaga namang matindi? Komento nyo lamang ang inyong mga opinyon.